So guys, samahan nyo ako kasi nandito tayo ngayon sa United Arab Emirates kung saan first time natin gagawin to, first time tayo magra-ride dito, first time natin pupuntahan to. At kasama natin yung mga Filipino riders, mga kabayan natin, nasasamahan tayo papunta sa isa sa pinakamataas na restaurant dito sa UAE at pupunta tayo sa pinakatuktok din or ang highest peak ng UAE. Let's go! Yun na! Woo! Sheesh! Parang nasa Pinas lang si Wowo. <laughs> Dito tayo sa Dubai. Mag-ride tayo papunta ng Ras Al Khaimah daw. Maganda daw doon. So first time ko lang makakapunta. Ito yung gagamitin natin syempre. Evo S Carbon. Nagka-fog pa. Kinakabahan ako pero Lord. So Lord, tulungan mo po ako sa ride na to ngayong araw. Lord, kayo na pong bahala, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Let's go! Let's go! First ride in Dubai!
Oh, kamusta?
Brother, kamusta? Mga kabayan dito sa Dubai. Ayan, mga rider. Sir Stephen, ito yung nagpahiram. Ah, sa itong big bike na to. So, siya yung nagpahiram na ito, guys. Yung si Wowo natin sa Pilipinas. Ganyan, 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 itsura, itsura. Sir, maraming salamat, ha.
Oh, welcome,
Ako, pina-experience mo ko ng ganito. Sir, ano pangalan ni Sir?
Jeric Puting Buhok.
Jerry Puting Buhok. Ayan, oh. Shoutout na natin, oh. Ayan, oh. So, dito tayo ngayon.
So, first time mo, First time mo mag-ride dito, no?
First time. First time lang, boss. First time.
Nice, nice. Pero
Let's go! At eto na, take off na kami kasi meron pa kami mga dadaan na mga kabayan dito. At grabe, iba yung experience ko. Nakakapag-ride ako dito sa Dubai. Napakasaya. Let's go! Dito daw muna tayo. First stop. First stop. Sarap mag-ride, sarap! Ayan guys, yung mga kabayan nandito na. Mga Tambucho Riders ng UAE. Hello po. Sir, hello po. Kamusta?
Bring it out.
Sir, nice meeting you po. Let's go!
At eto na, medyo lumiliwanag na dito sa UAE kaya na medyo napapasarap na ako mag-ride dito. Pero meron pa kayong pupuntahan dito, ang second stop natin para i-meet yung ibang kabayan natin.
Second stop, second stop. Time check, 6 o'clock. 6 a.m. time check. Dito tayo sa second checkpoint natin. Kamusta? Ayos lang, boss. Mr. Skip. Kamusta? Morning po. Hi,
Si Ed ang ex-president ng
Hello, sir. Nice meeting you. Tambucho Riders UAE po yan.
Ex-president siya.
Ah, okay.
Pinalitan ko.
Kamusta po? Morning po.
At syempre, picture-picture muna tayo sa mga kababayan natin dito. Ang OFW natin, syempre, ang mga modern bayani natin sa Pilipinas. At eto, ang Tambucho Riders.
Tambucho Riders! Let's go! Ride safe sa amin lahat. Let's go! Grabe umaga dito, parang hapon na yun. Tingnan mo, no? Parang pa ano pa, sunset na. So, gear up na guys, gear up na kami, gear up na. Biglaan lang yung suot ko. <laughs> Kasi hindi talaga ako mag-ride dapat, tambike lang talaga kami. Pinag-ride ako na ng mga boss dito. Ayan, oh. Gamit ko sapatos, normal na sapatos. Running shoes.
Let's go, let's go. Let's go. Alright, alright. Let's go. Nakakatuwa yung ano, oh. Parang pahapon.
At eto nga, nag-take off na kami ng Tambucho Riders ng 6:30 a.m. At grabe oh, ang sarap sa pakiramdam na nakapag-ride ako dito sa UAE. First time ko dito. Kaya ninanamnam ko muna yung pag-ride ko. Hindi ako bumibirit, hindi ako humahataw kasi kita nyo naman oh, napakaganda itong mosque na to, kitang-kita dito. Tapos sasabayan pa ng mga riders dito na background yung mosque tsaka yung sunrise. Oh, grabe oh, perfect na perfect. Lalo na tong angulo na to oh, yung kita yung mosque, kita yung rider, kita yung araw. Grabe, napaka-perfect talaga. At nandito na tayo sa disyerto kung saan makita ka ng mga camels dito, which is wala sa Pilipinas, kaya naman natutuwa ako dito. At siguradong babalik-balikan ko tong ride na to, lalo na isasama ko sana yung mga Evo All-Stars o yung Quadro de Alas na makapag-ride dito sa UAE. Grabe kasi yung experience dito, yung klima, yung surroundings, yung ganda ng kalsada, grabe.
So time check guys, 7:17 a.m. Malapit na kami sa Ras Al Khaimah. Pagas daw muna, pagas, pagas. Gas. Sir Mr. Miss Chief.
Ano, kamusta? Kamusta yon?
Ayos lang boss, ang ganda ng kalsada dito. Ang luwag. Sarap gamitin tong Evo Carbon nga, bago. Pero naka-Evo helmet si sir eh. Ayun oh. <laughs>
So enjoy tayo. Chill ride, yung gustong humataw, na do it carefully. Go live yan. Medyo, tama tayo si Dave.
Gear up, gear up, gear up, gear up na, gear up. Gear up, gear up guys. Let's go, let's go! Ingat sa atin lahat. God bless everyone. Ito na yung parang Mariana ng UAE. Let's go! Let's go, let's go, let's go! Labas na kami nito, labas, labas na.
At dito nga, medyo natatanaw na namin yung bundok na pupuntahan natin dito, ang Jebel Jais, kung saan yung isa sa pinakamataas na restaurant na pupuntahan natin sa UAE. At eto, napakaganda na mag-ride dito. Grabe, oh, ang ganda ng kalsada, ang luwag, tapos yung mga surroundings dito, kakaiba. Hindi ko lang mapakita dito yung bangkingan kasi naka-cellphone lang tayo. Syempre, nag-focus tayo magmotor. Ito yung itsura ng pinagbankingan namin dito. Kaya talagang super nag-enjoy ako dito. Grabe, sulit na sulit.
So, ito yung view guys, oh. Ganda ng view, oh. Dami tumatambay. Ay, may mga ano, oh. Sumasayaw-sayaw pa, oh. Sayaw.
Na-enjoy mo naman?
Ha?
Na-enjoy mo?
Oo, ang saya.
<laughs> Ang ganda, no?
Saya ng ano, ng bangkingan dito. Tsaka ang laki.
<laughs>
Tsaka walang ano, walang mga bato-bato. Tsaka yung madulas.
Oo, tsaka malawak, malinis, no?
Oo, malawak. Grabe, ang ganda.
Wala kang kasalubong na <laughs> mga kamote.
Wala, wala. <laughs> So doon daw tayo pupunta. May kainan daw dito. So mas maganda daw yung view dito.
Ayos, no?
Papuntahin ko lahat kaya ng kabayan dito.
Ahas, no? Yung daan, eh.
<laughs> Ang ganda, no? Saya. Lakas, yes.
Dalhin mo na dito!
Oo nga eh. Ang saya. Sir, grabe, lupit.
Ano, ayos ba?
Iba, nasa ayaw mo pa mag-ride nung una.
Lupit, boss.
<laughs>
<laughs>
Ah, may zipline din pala pababa. Ang sa kabila doon.
Oh, shoutout dyan sa nako kay Daniel sa Iloilo.
Ako din, shoutout din ako.
Ayan o, mga shoutout natin mga kabayan natin.
Shout out sa mga taga Salong Calaca, Batangas.
Yun. Galing oh. Oh. Pang drag racing to ah. Tara na daw, tara na daw. Doon daw tayo sa taas. Dito tayo may tuktok, mas maganda daw dito guys. Let's go, let's go. Ganda ng motor sir oh. GTL 1600. Grabe no. Sarap. Sheesh! Ito pala yung slender. Ayan oh. Mag-slide ka pa baba. Oh, mukhang masaya dyan ah. Shout out Tambucho Riders! Yay! <laughs> Yan, dito na kami guys. Touchdown, thank you Lord. Maraming salamat. At syempre, salamat sa Tambucho Riders na inalalayan ako dito sa paakyat ng Jebel Jais. Jebel Jais po, no? Yes, yes. Jebel Jais. Ayan, sa Ras Al Khaimah. Yes. Pakaganda dito guys. Dito, pwede ka mag-slide-slide dito. Init na nga lang. The highest restaurant in the United Arab Emirates. Wow, pinaka-highest pala to guys. Hello sir, kamusta? Nasa pinakatuktok pala kayo ng ano, UAE ah. <laughs> Hello po, kamusta? Ayan, mga riders tayo dito, andito.
At eto na nga, habang nag-aantay kami ng pagkain namin, kita nyo naman yung view dito, napakaganda ng view. Kaya sulit na sulit yung pagod, yung init.
At
Eto pa yung sasalubusin yung pagkain, napakasarap yan guys, solid.
Yo, shoutout din natin yung mga kabayan dito sa tuktok ng ano, highest restaurant in the Arab Emirates.
Jebel Jais, Sir Joe. Lagi kita pinapanood.
Jebel Jais. Ayan, oh. Shoutout natin yung mga kabayan natin dito. Mga chef, mga chef. Ayan, maraming salamat. Sa sarap ng pagkain, sir. Ang sarap ng mga pagkain, sir. Akyat tayo dun, oh.
Dali natin si Jawo sa ayos.
Highest peak na dito, highest peak na daw to sa buong UAE. Pagod na, oh. Kapoy. Yun na. Woo! Ah! We worth it.
So ito yung highest peak ng UAE.
Worth it.
UAE.
Worth it ang akyat.
Grabe.
Woo!
1, 2,
Parang hindi hiningal, oh. <laughs> Okay, picture.
Ay, sige. Dito muna.
1, 2, 3, smile.
Eto nga pala guys yung unang Evo Helmet Carbon na nakatungtong dito sa tuktok ng Jebel Jais. Grabe, sulit na sulit.
Maraming salamat sa Tambucho Riders Club dito sa UAE. Pauwi na kami. Ayan sila. Hello sir, ingat.
Thank you very much.
Ingat po. Thank you so much sir. Ah. Sana makabalik kami ulit dito. <laughs> Thank you po.
Tumutulong. Sana ay marami ang kagaya mo, dahil sa'yo'y marami ang nakasulong. Huwag sana magbago ang